Mga karakter ng Romeo and Juliet ginampanan ng mga construction trucks sa isang stage play. Sa sobrang sikat ng uh, masalimuot na kwentong pag-ibig nila Romeo at Juliet, ikinuwento na ito sa magkakaibang mga pelikula at stage plays kung saan iba't ibang mga aktor na ang gumanap. Hindi na katakataka na meron naman itong bagong version. Pero this time, hindi na ito mga tao kundi mga construction trucks. Kung naging matagumpay ba ang first acting gig ng mga truck na ito? Ito. Kung gusto mong subukin ang creativity at imagination mo habang nanonood, i-challenge mo na ito sa pamamagitan ng pagnood sa pinakabago at pinakakaibang version ng Romeo and Juliet. Sa Estonia kasi, ginawa ng independent theater na Kino Theater ang sarili nilang version ng nasabing hit movie, kung saan hindi na kinakailangan pang magpa-audition dahil hindi mga tao ang cast nito kundi mga construction trucks. Sa version na ito na pinamagatang Romola and Julia, isang kulay pulang pickup truck ang gumanap na Juliet, habang isa namang rally truck ang gumanap bilang Romeo. Sinamahan din ang mga ito ng mga truck na bumbero, mga bus at mga truck ng semento na meron pang disenyo ng mga puso. Bukod sa pagsalang ng mga truck na ito sa entablado, tila umarte rin ang sampung drivers, dalawang mekaniko at isang pyrotechnic expert na nag-operate ng mga makina. Ayon sa co-director na si Paavo Piik, experimental ang ginawa nilang play para tingnan kung posible bang makapag-deliver ng emosyon katulad ng pagmamahal ang mga nasabing machines. Bukod sa pag-ikot at pagsasagawa ng tricks, gumamit din ng fireworks at music sa play for additional feelings. Bagamat halos walang nagsalita sa play na ito at walang kakayahan na magpakita ng emosyon ang mga truck, sinabi ng isa sa mga nakapanood na naibigay pa rin daw ng mga makina ang tamang emosyon na dapat ipakita sa mga manonood. Ikaw, gugustuhin mo rin bang panoorin ang play na ito and let your imagination do the works? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.